Hello guys! Samahan niyo po ako. Magigisa tayo o mag-aadobo tayo ng sitaw with okra. Yan, meron po tayo ditong nagtirang konting giniling nung nagluto tayo ng ano ba niluto natin? Nung sayote. So, ayan guys, lulutuin muna natin ang giniling na konti. Ayan po yung ihahalo natin sa ating sitaw. Yan. Mix-mix lang natin. Ayan guys, para hindi na tayo maglalagay ng oil. So, itong oil niya, yung mantika ng ating giniling, yan na rin yung panggigisa natin sa ating mga rikadong bawang, sibuyas, kamatis. Ayan guys, hinalo na natin dyan ang bawang sibuyas at isusunod natin ang kamatis. Speaking of kamatis guys, naku, sobrang mahal ngayon ng kamatis. two fifty pa rin ang kilo dito sa amin. At ayun nga, yung apat na pirasong nabili ko is fifty-five yata yun. Kaya, naku, kung pwedeng hindi na kamatisan, wag na guys. So, nakabili na kasi ako. Kaya ayun, tinipid ko na lang, tig dalawa para sa dalawang lutuan. Itong kamatis ay ginto ngayon guys. Kaya kailangan titipirin natin ang mga ano na yan, mga pangsangkap sa ating pagluluto. Kung pwede lang, konti-konti para sa susunod na pagluluto, meron pa tayong gagamitin. So ito lang yung tinir-, tira sa kahapon sa sinigang, kamatis. Yan, kapag ganyan na guys, best time na ilagay na natin ang ating okra at sitaw. Then, halu-haluin lang natin habang tayo ay nagpapakulo ng ating isasabaw. Yan, halu-haluin lang natin para mas lumasa ang ating adobong sitaw na may okra. Siyempre, maglalagay na tayo dyan ng mga pampalasa, ang paminta, pork cubes, ang toyo guys. Yan, maglagay na tayo ng toyo. At ilagay na rin natin ang siling haba. Yan din yung tira natin sa sinigang guys. So, nagtira lang tayo ng isa para mabango. Then, maglalagay na ako guys ng mainit na tubig. Yan, konti lang. Ayan guys. Then, maglalagay ako dyan guys ng konting suka lang. Kasi may kamatis na yan. So, maasim na siya. Lalagyan lang natin siya ng konting suka.
Konti lang ba yan, Mommy Neth? Then guys, lalagyan natin siya ng bell pepper. Itong bell pepper na to is yung tira din nung nag, ano tayo, nag-chami. Kasi yung binili kong gulay doon is pang chop suey. So, inalis ko lang yung bell pepper doon. Yan. Ayan, tatakpan lang natin yan guys. And then, babalikan natin mamaya. Yan guys. Tikman na natin po kung anong lasa na ng ating lutong ulam. Sarap. Nakakamiss naman ang adobong sitaw. So, titikman na lang natin kung malambot na po ang ating sitaw. Okay na siya sa akin guys kasi medyo crunchy siya. Ganun yung gusto ko sa sitaw. So, best time na patay na po natin ang ating kalan. I-off na po natin. Thank you guys for watching. Bye-bye!